Hey, what? What the dog doing, bud?
Na!
What the dog doing?
Eh, may naisipan niya ako.
Kumusta kayo mga Jojo? So andito nga pala kami ngayon sa Liagnao kasi walang kuryente doon. And yun, so naisipan namin pumunta rito kasi siyempre alam niyo na malamig and mainit doon. So yun nga. So dito nga pala kami ngayon para wala naman mag-unwind. Kunwari, nature trip. Pasensya na, hindi kasi namin ito napaghandaan eh. So naisip lang namin talaga mag-video. So dediretsahin ko na kayo. Magluluto kami ngayon ng pansit Liagnao. Yun. At ayan na. At una nga pala, ihugasan natin yung kawali at maghahanda na tayo ng amakan. Yeah.
Bilog na bilog na naman ang tulak, libon. Tama na.
Gagamitin natin yung mga resources na galing sa bukid. May mga plastic din dito kasi may mga baglang tao eh. At gagamitin lang natin is mga resources na galing ng bigay ng kalikasan. Yan, habang hinahanda nga pala natin yung kalan, so magigres muna tayo ng
Mga bawang sibuyas.
Ito nga pala yung ating mga ingredients. So yun, tignan nyo naman. Isang toyo, syempre may magic. At meron din tayong konting chili and meron din tayong extra repolyo. And of course, ang ating pansit. At unahin nga pala ni Jason yung repolyo. So una tanggalin natin yung balat. <laughs> So perfect setup na nga ito mga idol. Meron nga pala tayong dalang adobo dito para yun yung pansahog kasi may naiwan po natin yung tawag yan, mantika, lana oils.
Lana oil? Lana oil? Kita ng tubig.
Almost na pala natin yung ano, kalan natin. Yun nga pala si Paipi. Sibuyas nga pala ang ating susunod na gigirisin. At ayan na nga yung pinaka-special nga natin sa lahat. Kasi mga Bicolano tayo eh.
Special, mas special tayo.
Dalawa yan. Kasi hindi tayo masabing Bicolano kung isa lang nalada yan eh. Dapat nga 10 yan eh. Dapat nga ano lang eh, lada lang yung niluluto natin eh, hindi na yung pansit eh.
Magaling niya maggiris eh. Inaano niya pa yung mata niya sa...
Oo nga eh. Astig.
Astig na eh. Totoo mo na yun.
Nga pala yung ating, aray, nga pala yung ating Knorr cubes.
Ay, gusto ko na.
Knorr. Ating Knorr. At itong magic sarap. Oo, ano yun? <laughs> Inuna natin gisahin yung ating adobo kasi wala tayong lana eh.
Ayaw mo na, Chess!
Naiwan yung lana eh kasi Commander and Chef Samuel Pabor Muray niyan.
May putang ina.
<laughs> Nay.
Magabat ang gawali.
Di kitang kakanon kan.
Magabat ang gawali.
Sinunod nga pala natin yung sibuyas at bawang.
Naara, naman, naara.
Ayan na, ayan na. Ayan na nga. Mekos-mekos pala eh.
Mikos-mikos lang tayo, pre. Ito, pre, ang ginawang.
Mekos-mekos tayo, pads. Tapos, okay yan.
Hindi. Alat, relax. Relax. Ano ayo?
Woo! Yan na, sili.
Supaglag.
Sili.
Eh, hop, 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 hop. Puta kaya.
Okay, Knorr Cubes. Up, up, up. Ayan na. Ayan na. Kaya baka.
<laughs>
<laughs> Lele, lele, lele. Let him cook, man. Up. Yan na. Yeah. <laughs> Sodo. Okay.
Oh!
Oh! Paminta.
Di ba kami ano ba?
1, 2, 3, go.
Oo! Oh! Uy, pure ha, mayo.
Ayo, eh.
Alang?
Oh, sa pinakamalaga. At yan na nga yung ating pinakamalagang round. Ayan na, ayan na. Ilalagay ng ating bakaw pa rin.
Uy, di mo, lulo sa pre.
Yun, let him cook, bud.
One. One.
Yun o, mekos-mekos na yan, buddy. Ayan na, susunod natin ingredients mga buddy ay.
Lat, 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 lat. Problema pa rin. Ha? Problema. Iko, diyan ka mo nabuburuay sa sobrang indong tabes sa indong ganyan. Balita mo na pala eh. Hindi mo ako. Pina! Balik, usap sa balita man.
Ayan na.
Pina!
Go!
Ay, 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 oh, ako na. Ulan.
At almost na nga pala yung ating pansit de Liagna. Oh yes, so mekos-mekos lang yan. So antayin lang natin maluto yung repolyo and yun, good to go na yan.
Araya, may urana.
Voice over ko na lang. Ito nga pala yung ating pansit. Almost na nga pala dyan. Ay, done na nga pala eh. So yun nga, and yun. So masarap yan kasi lutong Bicol and wala naman, marami kasi laday. Oh, hindi kumuha pa ng ano eh, bangot. Maluto. Ito nga pala ating maluto at ito yung ating pansit.
Hindi pa sa palayo.
Pa yung kalayo. At dyan po nagtatapos ang ating video. 1, 2, 3, go!
Surprise!
Go!
Surprise!
Purchase your tracks today.
Yan na.